Narito at ituturo ko kung paano alisin ang puso sa chat box. Bago magsimula ng live, ayon, pinutin natin yung go live. Press natin ang go live. bagai tayo ng title kahit anong title bagong gumpisa good morning tapos i-set set atin pwede mo lagyan yan ng location. Ako malimit screencast, screencast broadcasting. Pwede lagyan ng game pagka screencast. Kita okay, Pwede mo ring schedule. At ito, ito yung kung paano alisin. Alisin natin yung allow reactions. Alisin lang po yun. Yung allow reactions. Yung of tapos si eh, para para makapag-press ng link press lang yung horizontal kasi kung minsan pagka naka-vertical hindi mo ma-press yung link na pupuntahan kung ikaw ay naka-live Yun lang Tapos lagay na ang next at mag go live na at i-press mo yung go live 100% wala na yung puso pagka ini-off mo yon